Hello guys, pauli na kami. Yan, dala-dala ko na guys si nako aming nyog na sinungkit ko, sinanggot. Kung ako dun sa Bicol, sinanggot. Yan. Ito guys, nyog. Nyog yung dala-dala ko. Yan. Yan na guys. Yan. Ito ang agihan. Guys, pauli na kami. Tabi po. Yan, nauna na ang anak ko saka ang asawa ko. Yan. Kumuha lang kami ng nyog na dadarahon ko sa aga. Pagbalik ko sa Panganiban. Guys. Sarap talaga guys mamuhay pag sa bundok. Nakatikim ka pa ng buko, fresh na gulay, dami pang nyog, walang problema sa panggata. Tapos, katikim ka palagi ng fresh na isda. Dahil ang hanap buhay dito, dagat at mangingisda at bundok yan. May gulay na, may isda pa. Bali, ang problema lang nila dito ay ang yung bigas. Kasi wala dito guys na palayan. Nabili lahat ng sakong bigas. Pero sa ulam, andito lang. May dagat, may bundok. Yan. Magkawil ka sa dagat, magpangki. May pangulam na, may pambinta pa. Guys, pwede pa dito mag-alaga ng baboy dahil hindi dito masilan. Guys, yung malapit na kami. Yan. Nauna na sila. Ako ngayon at buhat-buhat ko ang nyog. Sobrang mahal ng nyog ngayon guys. Kailangan talaga magsariling kumuha ng panggata. Ayan.
Ayan guys, may elepante pala dito. Sabi apo. Ayan guys, diyan kami guys nakuha ng inumin. At may hose naman yan guys. Nandito na kami. Ito pala guys yung baboy nila tatay. Ayan. Bale, dito na yung nakatali dahil nasira yung tangkal. Yung kulungan nila ng baboy nung nakaraan bagyo. Ayan. Ito yung bahay ni ate.
Nahulog na nga.
Gising na si Bibi.